Dito tayo sa Wynn. Wynn. Cute.
This is a life that we worked for. And I love you, I love you. Finding out what it means to be on our own. Finding love and we're finding a home. This is what it's like to be known, to be known. Oh.
Mga gusto nyo mga puntahan ng mga pag ano. Ah, this is so cool. Oh, yan nasa loob. May takip siya, han. It's so cool. It's nice. I like the black one. Ayan, kain tayo ng breakfast dito, guys.
French toast. May ano yung
<laughs> Yung hot chocolate niya. Nainom na niya. Ang sa akin ay mimosa. Ating order. Ang kinuha ko ay eggs Benedict. At ano sa'yo? Ang laki niya na. Ayan. French toast. Thank you. Yan. So, kain, guys. Kain ng breakfast.
Ano sa potato?
Kuha ka. Baka ganun talaga.
Like this? Ito yung French toast ko na kakaiba. Ito yung French toast na parang hirap kainin.
Meron ba? Maano siguro yung ano.
Parang isa siyang buo na niluto.
Patikim. Kunti lang.
Konti lang.
Oo, tikman ko lang.
Pinam Ah. Ano to?
Ayo.
Ano masasabi mo sa food dito?
I'm full.
<laughs> Masarap ba o hindi?
Yung in-order ko masarap.
Okay, rate 1 to 10. <laughs> Rate mo, be honest.
8.
8, okay. Not bad.
Masarap yung ham.
Yeah.
Yeah, tapos yung egg is, I like the egg.
Okay. So, 1 to 10.
Parang yung egg. <laughs>
So, saan tayo ngayon? Sa Wynn, right?
Yeah.
Okay. So, thank you.
Thank you so much. Tayo sa'yo. Ikaw, anong rate mo? Sa kinain mo? <laughs>
Kinain, ano ba yung kinain ko?
Croissant French toast.
Croissant French toast. Ito, nandito kami sa Wynn,
Ano ba pangalan nito?
ano pangalan nito?
Ayan na. Andyan, andyan na. Ayan na.
Wynn,
Terrace.
Terrace Point,
Terrace Point Cafe.
yeah, Point Cafe. So, out of 10, my rating is 6.
6.
Yes.
Yeah.
Dapat 5, pero 6 na lang kasi binigyan kami ng water to go. <laughs> Yes, yun lang.
Yeah, kasi may outside.
Thank you.
Yeah, ayan yung labas. Ah, hindi ba kita? Yun yung swimming pool sa labas. No, walang carousel kanina, ha? Ganda, oh.
Woo!
Yan, punta tayo dyan sa Venetian. Siyempre, mag-escalator muna tayo. Ang init ng temperature dito.
Natawa si Mami pa talaga si Mami.
Spear. Sa taas tayo. I don't know.
Kala ko Chinese, mano. Hindi tayo makakapalit?
Dito tayo sa ano?
Eh, ang gondola.
Quezon City?
<laughs> Quezon City. Sa Taguig, sa BGC.
Ang dami ng pera na ito. Isang daan na yan.
Mga dollar.
Ito naglilinis eh. Para kumita naman.
Dito tayo sa Venetian na. Sa Grand Canal Shops. Ayun, Shoe Palace. Oh. Bukas na kaya yung Shoe Palace?
Yata.
I don't think so. But I think they open at 10 o'clock. It's too early, huh? 9 something pa lang. Sa kanya?
Dito tayo sa Venetian.
Sa Grand Canal Shop. Pero sarado pa yung ibang shop. Kasi naghanap siya ng sapatos. Ako din, sandal. Tsaka, ano yung gagawin natin?
Lalakad, babawas ng weight kasi kumain kami.
Ah, nabusog.
So yung pagtapos natin kumain, kailangan natin magbawas ng weight. Para at least healthy. Baka mamaya, may masabi mga tao, kailangan.
Sino naman? As if naman nagmamatter yung mga sinasabi ng mga nega vibes dyan.
Hindi. Yeah, hindi. Ibig sabihin ko lang, para wala lang silang masabi.
Gaya nga sabi nung sa ano, watashi paki sa'yo.
Okay yun ah, what is it? Nasaan na ba tayo ngayon?
Sa Grand Canal Shop nga sa bandang Venetian. Doon pumunta ang ganitong mga oras, mga 8 or 9, yan. Punta na kayo dito guys kung gusto niyo yung mag-picture-picture.
Oh, para hindi crowded.
Doon kayo para hindi crowded. Doon banda oh. To Grand Canal Shops, The Venetian. Karma Lock. Ah, dito ano na sila, mag-umpisa na silang pasakay. Pasakay.
Hey guys, punta tayo ng ano, LV. Kasi magpaparefill siya ng pabango niya. Ayan, nakuha na niya. Nakapagpa-refill na siya ng pabango niya. So, maghahanap lang kami ng saan ako bibili ng sandal.
Ito mga siguro.
Ang init na naman. Ay! Oh, yun na siya. Look. Ay, hindi natin napanood yung ano kasi tagal pa, mamaya pang alas 12. Doon na tayo, Han. Naglalakad tayo doon pero wag na. Ito na lang. And yung ano, the Forum Shops at Caesars. Yan, the Link. Caesars Palace.
Pwede ba siya?
Ano si ate? Naliligo talaga siya. Siya na yung naligo doon. Mag-swimming na siya doon.
Init eh.
Pwede ba siya mag-swimming doon?
Ito mainit ano.
Si ate mo ga.
Ano yung ate no? <laughs> Ano yung video mo? Pwede yung lagay mo sa TikTok. Ano? Yes.
And tawid tayo. Galing tayo doon sa Caesars. So, tawid tayo dito. Punta tayo sa The Link. Ah, hindi. Daanan na natin dito. Ito na.
Ano tayo?
Right side na.
Islam siya na ano pangalan.
Ha?
Pinalo siya.
Winip siya? Si Manong, nahiya pa siya magpapicture. <laughs> Si Manong nahiya pa siya magpa-picture.
Tinatago niya, tinatago. Tinatago niya. <laughs> Kaya nakatago eh.
Yep.
Meow.
And then yung Paris Eiffel Tower. Ito yung ginagawa nilang bago ng Versailles. Part ng Paris. So it's gonna be the Versailles Tower, I think. Then dyan, West Flamingo and Las Vegas Boulevard. Dyan, inambush si Tupac. California Love. Dito, Han. Wala pang ganong masyadong tao. Kasi medyo maaga-aga pa. 11-ish pa lang ata. 10. Nagigigil ako dito. I forgot your mic.
Dito kasi ang ilaw eh. Walang light on.
<laughs> You forgot.
They don't have light, so I think they fix it. That's my.
Hello.
Hi. You know, last night this one has no light.
<laughs>
That's why I know. Thank you.
Eh, pati ba naman yun? <laughs> Ito pala yung mic. Shade up. Parang doon lang tayo galing kanina, di ba? Yeah, and then doon. Doon din. Doon. Parang nalibot natin halos. Ang di natin napuntahan is bandang MGM, New York, New York, Excalibur. Sige, enjoy kayo dyan mag-swimming. Gusto kong mag-swimming sa balong malalim. Punta natin tong ano, kasi nilabhan namin yung mga damit namin. Diba? Oh, para magamit natin yung washer and dryer. Ngayon, bago kami umalis kanina, sinalpak na ni Charlie lahat. Oopsie. Salpak na natin. Yan. Hindi lang natin regular dry. Meron? Asan? Dryer sheet? Baka gusto mo lang ano, tulungan ako. Lagyan na lahat?
Yeah.
<laughs> Meron palang dryer sheet. Yeah. Hindi natin. Tadtaran natin. Yung iba.